Tiningnan ni Bai ang demonyo ng may ganap na kawalang interes. Kinikilala niya si Bok bilang walang iba kundi isang inferior demon, na hindi nagdudulot ng totoong banta sa kanya. Bago pa man makagalaw si Bok, sumugod si Bai pasulong ng may hindi kapani-paniwalang bilis. Sa isang solong paghiwa, tinabos niya ang demonyo ng malinis sa kalahati, na nagtatapos sa labanan sa isang iglap. Isang notification ang lumitaw na nagpapatunay na ang layer isang ay nalinis at hinihiling sa kanya na pumili ng kanyang oras ng pahinga. Nang hindi nag-aaksaya ng oras, umabant siya sa susunod na layer. Ang pangalawang Demon Lord ay nahulog ng kasing bilis. Isa pang notification ang lumitaw na nagpapatunay na ang layer dalawang ay nalinis, at muling nag-uudyok para sa isang oras ng pahinga. Patuloy na gumagalaw si Bai layer sa layer, inaalis ang bawat Demon Lord ng walang kahirap-hirap. Patuloy na lumalabas ang mga notification sa bawat layer na nililinis niya. Pagdating sa layer animnapu't anim, sa wakas ay humarap siya sa isang mas malaking hamon. Nakatayo sa harap niya ay ang Blood Cyclone Demon Lord, Demon Sword Servant Adio, na level ten din. Hindi tulad ng mga nakaraang kalaban, agad na sumugod si Adio pasulong na puno ng galit. Sinumpa niya si Bai, idineklara na ang kanyang paglalakbay ay nagtatapos dito. Isang notification ang lumitaw na nagbubunyag ng espesyal na kondisyon para sa layer na ito. Tanging mga atake sa weak point lang ang epektibo. Ang mga tama sa ibang bahagi ay magiging hindi epektibo. Mabilis na tinasa ni Bai ang sitwasyon. Ang paghihigpit na ito ay nagpapahirap sa labanan kaysa sa dati. Nag-isip siya tungkol sa kanyang kasalukuyang estado. Mula noong ikalimampung layer, ang kanyang attribute advantage ay nagsimula ng bumaba. Ang pagkakaiba sa raw power ay hindi na sapat upang mangibabaw sa kanyang mga kalaban. Isinasaalang-alang niya ang agwat ng karanasan sa pagitan niya at ng Demon Lord. Habang mayroon siyang battle skills mula sa dalawang buhay, ginugol ni Adio ang kanyang buong pag-iral sa pakikipaglaban. Sa ganoong kawalan sa mga paghihigpit sa layer, ang labanan na ito ay hindi madaling mapanalunan. Nagsimula ang labanan at naglaban ang dalawa sa matinding pakikipaglaban. Nagpalitan sila ng mga atake, bawat isa ay sinusubukan ang mga limitasyon ng iba. Sa isang mahalagang sandali, nagawa ni Bai na saksakin si Adio sa leeg, na tinatarget ang isang weak point. Gayunpaman, gumanti si Adio, na nagdulot ng malalim na sugat sa balikat ni Bai. Mabilis na napagtanto ni Bai ang problema, na walang malinaw na advantage sa combat skills o attributes. Napipilitin din siyang tukuyin ang mga weak point sa kalagitnaan ng labanan. Nangangahulugan ito na mayroon siyang isang opsyon lamang, ang makipagpalitan ng pinsala para sa pinsala at lumaban sa pamamagitan ng purong tactical na katumpakan.
Nagpatuloy ang labanan sa pagitan ni Bai at Adio, parehong mandirigma ay tumatangging umurong. Mahusay na iniiwasan ni Bai ang mga atake ni Adio, ngunit ang kanyang mga evasive maneuver ay nagpapasigla lamang sa galit ng demonyo. Si Adio, ngayon ay galit na galit, ay naglunsad ng isang padalos-dalos at malakas na pagsalakay. Sa isang huling pagkilos ng pagsalakay, ibinato niya ang kanyang espada ng diretso kay Bai, sumisigaw ng may ganap na kumpiyansa. Sa pagkakataong ito, nabigo si Bai na umiwas. Ang espada ay tumusok sa kanyang tiyan, na naging dahilan upang bumagsak siya sa lupa. Dahan-daang lumapit si Adio, ang kanyang ekspresyon ay puno ng tagumpay. Kinilala niya ang lakas at katatagan ni Bai, ngunit tinutukso siya para sa kanyang kahangalan. Nang may ganap na katiyakan sa kanyang tagumpay, hinawakan ni Adio ang kanyang espada at hinila ito palabas mula sa katawan ni Bai. Ipinahayag niya na ang mga patakaran ng Great Abyss ay nagpapala sa kanya, na ginagawang imposible siyang talunin. Sa paniniwalang tapos na ang labanan, tumalikod si Adio at nagsimulang umalis. Gayunpaman, hindi tapos si Bai. Isang notification ang lumitaw, na nagpapatunay na ang kanyang saved status ay binabasa. Sa sandaling iyon, dumilat ang mga mata ni Bai at agad siyang sumigaw kay Adio, ang kanyang boses ay dumaloy sa katahimikan. Bumaling si Adio nang may pagkabigla, hindi makapaniwala sa nakikita niya. Buhay pa si Bai. Bago pa man makapagrikto ang demonyo, gumalaw si Bai sa isang hindi mailarawan na bilis, mas mabilis kaysa sa kayang iproseso ni Adio. Sa isang iglap, hiwa-hiwa niya ang baywang ni Adio, na naghatid ng isang mapagpasyang tama. Ang katawan ni Adio ay nanginginig habang naglalabas siya ng huling sigaw ng pagkabigla. Ang kanyang anyo ay nagsimulang mawala, hindi maintindihan ang nangyari. Isang notification ang lumitaw, na nagpapatunay na ang layer animnapu't anim na ay nalinis. Ang sistema ay nag-uudyok kay Bai na pumili ng kanyang oras ng pagbawi bago sumulong. Nakatayo si Bai sa ibabaw ng kumukupas na katawan ni Adio at idineklara na ang tunay na hanggal ay si Adio mismo. Ang demonyo ay gumawa ng nakamamatay na pagkakamali ng hindi pag-iwas o pagtatanggol kapag ligtas ang kanyang mga weak point. Bukod pa rito, mayabang niyang hinayaan ang kanyang depensa. Ipinapalagay ang tagumpay bago pa man matapos ang labanan. Dahil sa kahangalan na iyon, nagawa ni Bai na i-clear ang level ng madali. Nang walang dahilan upang magtagal, sumulong siya, ipinagpatuloy ang kanyang mabilis na pag-usad sa mga palapag ng abyss. Dumating si Bai sa ikaisandaang palapag. Nakatayo sa harap niya ay si Fallen Swordmaster Gilbert, level ten. Isang notification ang nagsasaad na walang mga espesyal na kondisyon para sa labanan na ito. Nagulat si Bai. Ang pinakamahina na klase ng Fallen Demons ang panghuling hamon na tila napakadali.
Ang mas hindi pangkaraniwan ay ang kumpletong kawalan ng anumang mga paghihigpit. Gayunpaman, wala si Gilbert na makita. Ang arena ay nananatiling walang laman at ang kanyang kalaban ay hindi lumalabas. Mabilis na naramdaman ni Bai na may mali. Kinwestiyon niya kung bakit hindi pa nagpapakita si Gilbert. Kung ang isang huling palapag ay hindi nagpapataw ng isang direktang hamon sa labanan, kung gayon ang totoong kahirapan ay dapat na nasa ibang lugar. Ang kanyang isip ay nagsimulang suriin ang sitwasyon. Ang Abyss ay isang komplikadong lugar na puno ng magkakaibang mga lahi, personalidad, at lakas. Ang bawat floor lord ay hindi kinakailangang humahawak sa kanilang posisyon dahil sa purong lakas lamang. Maaaring may iba pang mga salik na naglalaro, mga alyansa, intelligence, o mga nakatagong advantages. Hindi imposible para sa isang mahina fallen demon na tumaas sa kapangyarihan sa ilalim ng tamang mga kalagayan. Tila ngayon na ang tunay na hamon ng palapag na ito ay ang paghahanap kay Gilbert. Hindi ito isang tuwirang labanan. Ito ay isang laro ng tagwan. Bago pa man siya makapagproseso pa, isang anino ang gumalaw ng tahimik sa likuran niya. Nahanap na ni Gilbert ang kanyang pagkakataon. Nang walang babala, ang Fallen Swordmaster ay tumama ng may ganap na katumpakan. Ang kanyang talim ay humiwas sa leeg ni Bai sa isang iglap. Walang oras si Bai upang magrikto. Halos magsimula pa lang siyang lumingon bago dumilim ang kanyang paningin. Patay siya. Isang iglap pagkatapos, nagising siya pabalik sa Abyss Level one. Nag-reset ang pagsubok na nagtapon sa kanya pabalik sa simula. Nanatili siyang hindi gumagalaw, ang kanyang hininga ay mabigat at hindi pantay. Ilang sandali lang, patay siya. Ang pawis ay tumulo mula sa kanyang noo habang ang katotohanan ng sitwasyon ay lumubog. Nag-isip siya tungkol sa kung ano ang nangyari. Napatay siya ng napakabilis na wala siyang pagkakataon na tumugon. Sa unang pagkakataon sa pagsubok, napagtanto niya ang isang bagay na nakakatakot. Hindi lang siya natalo minsan, pinatay siya agad ng dalawang beses ng sunod-sunod. Pinoproseso ni Bai ang nangyari. Sa sandaling napugutan siya sa unang pagkakataon, agad niyang na-access ang kanyang saved status, umaasa na may undo ang nakamamatay na tama. Gayunpaman, kahit pagkatapos mag-reset, pinatay siya muli agad ng walang anumang pagkakataon na magrikto. Bago pa man siya makabawi ng buo mula sa kanyang pagkabigla, ang first floor inferior demon lord na si Buck ay muling lumitaw. Nang walang pag-aalinlangan, sumugod si Buck pasulong, naglunsad ng isang atake laban sa kanya. Hinihingal pa rin si Bai. Ang kanyang isip ay nalilito mula sa kanyang nakaraang kamatayan. Sa kabila ng pagiging tuliro, ang kanyang mga reflex ay kumuha ng kontrol sa tamang oras. Agad niyang hinawakan si Buck sa leeg at ibinagsak siya sa lupa ng may sobrang lakas. Ang kanyang paghinga ay nananatiling hindi pantay habang sinusubukan niyang ipunan ang kanyang mga iniisip.
Nag-isip siya tungkol sa katangian ng kanyang kamatayan sa ikaisandaang palapag. Kung hindi niya isinaaktibo ang Return to the Past sa huling sandali gamit ang kanyang nananatiling malay, namatay sana siya ng permanente. Napagtanto na kailangan niya ng mga sagot, kinwestiyon niya si Buck, na humihingi ng impormasyon tungkol sa Fallen Demon sa ikaisandaang palapag. Tinanong niya kung alam ni Buck ang kasalukuyang Floor Lord ng panghuling yugto ng pagsubok. Nakadikit pa rin sa lupa, tumanggi si Buck na sumagot. Kahit sa kanyang mahinang estado, nanatili siyang matapang. Ang kanyang boses ay puno ng galit, na nilinaw na kahit na alam niya ang sagot, hinding-hindi niya ito ibubunyag. Sa loob ng ilang sandali, namatay si Buck sa kanyang mga sugat, naglabas ng huling ubo bago nawala ang kanyang katawan. Isang notification ang lumitaw na nagpapatunay na ang layer isang ay nalinis at nag-uudyok kay Bai na pumili ng kanyang oras ng pagbawi. Naglaan si Bai ng isang sandali upang suriin ang sitwasyon. Ang mga demonyo sa Abyss Trial ay mga projection lamang at ganap silang alam ang katotohanan ito dahil alam nila na hindi sila tunay na buhay. Wala silang takot sa kamatayan at tiniis ang sakit ng walang pag-aalinlangan. Ang pag-unawa na ito ay nagpilit sa kanya na muling isipin ang kanyang diskarte. Kung nais niyang mangalap ng intelligence tungkol sa ikaisandaang palapag, kailangan niyang baguhin ang kanyang diskarte. Ang sumugod ng bulag ay haantong lamang sa isa pang agarang kamatayan. Kailangan niyang humanap ng paraan upang tuklasin ang katotohanan bago harapin si Gilbert muli. Nang maglaon, sa Abyss seventy-second floor sa gitna ng nasusunog na mga damuhan, nakatayo si Bai sa ibabaw ng Demon Lord ng palapag na nakahiga na natalo sa lupa na may isang espada na tumutusok sa kanyang katawan. Sinamantala ni Bai ang pagkakataong ito upang questionin ang demonyo. Nakita niya na hindi pangkaraniwan na ang isang fallen demon, ang pinakamahina sa mga lahi ng demonyo, ay nagawang umakyat sa ranggo ng Floor Lord. Ang kanilang mga base attribute ay mas mababa pa sa mga tao na nagpapahirap sa ganoong gawa. Ang Demon Lord, nagpupumilit pa rin, ay tumangging tanggapin ang pagkatalo. Ang kanyang boses ay puno ng pagsuwi habang nagbabala siya kay Bai na ang kanyang kayabangan ay magastos sa kanya. Gaano man siya kalakas sa tingin niya, sa huli ay babagsak siya sa mga kamay ng isang fallen demon. Nagpatuloy si Bai, nagdududa sa posibilidad ng isang fallen demon lord na umiiral sa mas malalim na abyss layers. Hiningi niya na malaman ang katotohanan tungkol sa ikaisandaang palapag. Sa wakas ay sumuko ang Demon Lord at kinumpirma ang pinaghihinalaan ni Bai. Si Gilbert, ang Lord ng ikaisandaang palapag, ay hindi pangkaraniwang kalaban. Hindi tulad ng iba pang fallen demons, si Gilbert ay isang legendary figure, isang taong nagmaster ng Shadow Sword Master Class sa kabila ng mga limitasyon ng kanyang inferior bloodline.
Ang kanyang kapangyarihan ay napakalaki na ang kanyang Shadow Sword ay nakapatay pa ng isang Demon Duke. Nagsalita ang Demon Lord ng may katiyakan, hindi makakaligtas si Bai laban kay Gilbert. Si Bai, ngayon ay nasisiyahan sa impormasyon, ay hindi nag-aaksaya ng oras. Nang walang pag-aalinlangan, humakbang siya pasulong, itinaas ang kanyang kaliwang paa, at binasag ang ulo ng demonyo sa lupa, agad na nagtapos sa kanya. Isang notification ang lumitaw na nagpapatunay na ang ikapitumput dalawang palapag ay nalinis. Ang sistema ay nag-uudyok sa kanya na pumili ng kanyang oras ng pagbawi bago sumulong. Muling dumating si Bai sa Abyss one hundred floor, nakatayo sa parehong lugar kung saan siya namatay noong una. Ang kanyang isip ay mabilis na sinusuri ang mga kakayahan ng Shadow Swordmaster. Bukod sa pagkakaroon ng one-hit kill technique, ang klase na ito ay may kakayahang gumamit ng mga anino upang maglunsad ng hindi mahuhulaan at mapanlinlang na mga atake ng espada. Naalala niya na ang Shadow Swordmaster ay isang third advancement class ng Knight Assassin, isang S-tier combat specialization. Ang kapangyarihan sa likod nito ay hindi maitatanggi. Gayunpaman, sa kabila ng walang direktang advantage laban sa isang Shadow Swordmaster, alam ni Bai na ang kanyang sariling attributes ay humigit sa mga Fallen Demon. Nagbibigay ito sa kanya ng pagkakataong lumaban. Habang maingat siyang gumagalaw, nagsimula siyang bumuo ng isang diskarte upang kontrahin ang mga atake ni Gilbert. Pinaalalahanan niya ang kanyang sarili na laging mag-ingat sa kanyang sariling anino, iwasan ang malalaking lugar ng anino, at patuloy na gumalaw. Isang bagong ideya ang tumawid sa kanyang isip. Habang tumatakbo, isinasaalang-alang niya ang pagkakalat ng isang virus. Kung matiyagang naghihintay si Gilbert para sa isang pagbubukas, sa huli ay susubukan niyang samantalahin ang isang kahinaan. Ang virus ay maaaring magsilbing isang hindi inaasahang sandata, isang bagay na maaaring makahawa sa kanya. Lumipas ang oras at nagsimulang makaramdam ng pagod si Bai. Ang patuloy na pagkaalerto na kinakailangan upang manatiling nakabantay laban kay Gilbert ay nakakapagod sa pag-iisip at pisikal. Napagtanto niya na kung hindi niya mababawi ang kanyang enerhiya kaagad, bababa ang kanyang pagtuon. Ang kanyang tanging pagpipilian ay i-access ang kanyang saved status upang maibalik ang kanyang sarili. Bago pa man siya makakilos, isang biglaang maliwanag na liwanag ang kumislap sa harap niya. Ang intensity ay hindi inaasahan, na nagtanong sa kanya kung ito ay isa sa mga trick ni Gilbert. Isang pakiramdam ng panganib ang bumangon sa kanyang dibdib. May isang bagay na mali. Sa isang iglap, isang espada ang lumipad ng diretso patungo sa kanya, ngunit nagrikto siya sa tamang oras, iniiwasan ang atake. Kaagad pagkatapos, lumabas si Gilbert mula sa mga anino, naglunsad ng isang buong lakas na tama na nilayon upang tapusin ang labanan sa isang solong hampas.
Sa pagkakataong ito, gayunpaman, handa si Bai. Siya ay labis na maingat, ganap na alam ang mga taktika ni Gilbert. Habang umaalaw ang talam patungo sa kanya, mabilis siyang gumalaw, itinataas ang kanyang kalasag at idinideflect ang malakas na atake. Sa unang pagkakataon, matagumpay niyang naharangan ang tama ni Gilbert. Ang labanan ay hindi na one-sided. Biglang huminto si Gilbert sa kanyang atake. Nag-relax ang kanyang tindig at kinilala niya ang tagumpay ni Bai. Inutusan niya itong isuot ang kanyang talam, na nagpapahiwatig na ang kanilang labanan ay umabot na sa katapusan. Pagkatapos ay inihayag ni Gilbert ang tunay na dahilan ng kanyang pagkatalo. Pinigilan siya ng mga paghihigpit ng pagsubok na ilabas ang kanyang buong kapangyarihan, na naglalagay ng mga limitasyon sa kanyang mga kakayahan. Gayunpaman, kahit na nasa buong lakas siya, hindi na iyon mahalaga. Naimpeksyon na siya ng virus ni Bai. Ipinaliwanag niya na ang huling atake na kanyang ginawa ay ang huling atake sa kanyang maksimum na lakas. Sa paghina ng kanyang katawan, hindi na siya makapagpatuloy. Saglit na natigilan si Bai. Ang labanan ay tila malayo pa sa pagtatapos. Gayunpaman, si Gilbert mismo ang nagpahayag na tapos na ang labanan. Hindi pa rin sigurado, kinwestiyon niya ang mga salita ni Gilbert, sinusubukang kumpirmahin kung ito na ba talaga ang katapusan.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.